Huwag ka nang umalis.
Hindi na.
Tara na dito.
Alis na kami.
Ah, ayaw mo talaga. Ayaw mo talaga. Ayaw mo talaga.
Malilate na kami, tay.
Ayaw mo talaga papigil. Ha? Ayaw mo talaga. Ang dami mo naman dala.
Eh, syempre, ilang araw ako dun eh.
Ilang araw ka ba dun?
5 days.
Napakatagal naman ay.
12, 13, 14, 15, 16. 5.
Grabe ka.
Sandali, sandali lang yun.
Tutuloy ka ba talaga?
Eh, oo, mas pinaghahandaan ko talaga yung mga OOTD ko kaya sa itinerary ko.
Tingnan mo, parang di ka na babalik ah.
Uy, hindi ah, konti lang yun, oh.
Ano ba gagawin mo doon? Nakailang balik ka na doon eh.
Oh, mamasyal.
Mama Diyos, Diyos ko na eh. Taon-taon nandun ka lagi.
Eh, ewan ko ba, gusto kong balikan yung Singapore.
Baka manlalalaki ka lang dun ah.
Oh, wala akong lalaki. Dito wala akong lalaki.
Oo.
Ikaw lang ang nasa puso ko.
Tibay mo. Huh? Ka nang umalis.
Di obra.
Ito naman oh. Parang wala kang anak, di ko kaya mawala ka na eh. Di ko kaya mag-isa.
Kaya mo yan. 5 days lang ako mawawala tayo.
Paano na kami mga anak mo?
O bakit nandito pa rin ako? Video call tayo.
Anong video call? Diyos ko. Ba't ba alis na alis ka?
Tay, minsan lang ako alis. Ngayon lang ako ulit aalis simula nung nagkaanak ako.
Grabe ka naman.
O, di ba? Inaaya kita. Ayaw mo sumama eh.
Eh, nakapunta na ako dun. Sawa na ako dun eh.
Isang beses ka pa lang nakapunta ron.
Ano isang beses? Nakakailang balik na tayo dun.
Ano pala, ilang beses na nga pala tayo nagpunta. Ewan ko ba, gusto ko yung Singapore eh.
Uy! Huwag ka nang tumuloy na eh.
Ha?
Huwag ka nang tumuloy. Paano naman kami?
Ano, paano kayo?
Paano kami mga anak mo? Uy.
Hindi pa pwede.
Tingnan mo to. Ayaw papigil oh.
Ano, bye-bye na.
Ang baba, ayoko.
Ano?
Huwag ka nang tumuloy.
Ayoko. Aalis na ako, bye-bye na. Malilate na kami.
Uy.
Hindi pa pwede.
Huwag ka nang umalis.
Yung, ano nga pala, passport ko.
Passport mo?
Oo. Nasaan?
Passport mo?
Oo.
Ewan ko sa'yo.
Ito, tay.
Ba malay ko?
Wala dito sa lagayan.
Ito ba yan?
Oo, ba't nasa yung passport ko?
Huwag ka na kasi umalis.
Hmm?
Ito naman eh. Ito alis na alis eh.
Bye-bye,
Para kang dalaga. Tagal-tagal mo mawawala.
Oh, I love you. Mamimiss kita.
Tingnan mo to. Alis ka talaga, di ka talaga papapigil.
Oo, bakit?
Di ka talaga papapigil. Hindi.
Alis na kami. Ay, Ayun, ano, Robos? May Robos ka pa. Baunin ko to, ha?
Oh.
Ha?
Aalis ka pa talaga.
Oo, kailangan ko nga umalis.
Ba't ka nga alis? Ayaw mo papigil talaga.
Hindi na tayo kasi naghihintay na sila ate doon.
Ayaw mo talagang papigil.
Hindi na ako pipigilan yun.
Ayaw mo. Ayaw mo talagang papigil.
Bakit?
Ha?
Ano ginagawa mo? Diyos ko, lamig-lamig na tumigil ka.
Huwag ka nang tumuloy. Huwag ka nang tumuloy.
Hindi, hindi na pwede dito tumuloy kasi malilate na kami. Sige na, alis na ako ha.
Oo. Nay, ayaw mo talaga papigil. Ayaw mo talaga. Hindi ka talaga papapigil. Ha?
Hindi, hindi na pipigilan.
Hindi ka talaga papapigil.
Hindi na tayo.
Ha?
Hindi na.
Dito ka na lang. Huwag ka nang umalis.
Kami. Tagal-tagal na ang plano nito eh.
Huwag ka nang umalis.
Hindi na.
Tara na dito.
Hindi na, alis na kami. Ko.
Ah, ayaw mo talaga. Ayaw mo talaga. Ayaw mo talaga.
Hindi na po. Malilate na kami, tay.
Ayaw mo talaga papigil. Ha? Ayaw mo talaga. Ha, Nay?
Oo.
Nay? Hindi ka talaga papigil?
Hindi naman.
Tara na dito. Dito ka na lang.
Hindi na, alis na kami, tay.
Noy! Dito ka na lang. Huwag ka nang umalis.
Ayoko.
Dito ka na lang.
Hindi ako pipigilan. Ako muna, kadiri naman to. Sige na, alis na.
Oh, ito naman, oh, di papigil. Nay, oh, Nay. Ah, alis ka pa?
Ha? Hindi na, ikaw naman eh.
Ha?
Ikaw naman.
Alis ka pa? Ha?
Hindi na, hindi naman kita maiiwan. Alam mo naman yan eh.
Ha?
Hindi na ako aalis.
Ano, di ba?
Dito na lang ako tabi mo kasi mamimiss nga kita eh. Sige na.
Di ba? Di mo kaya mag-isa, no?
Pwede pa i-rebook ko yun. Cancel ko na lang.
Rebook mo na lang.
Oo, cancel ko na lang.
Ah, dito ka na lang talaga.
Oo.
Ha?
Oo, akin na lang to. Na?
Ha?
Thank you, tayo.
Tignan mo.
Love you, thank you.
Huy! Huy, ikaw!
Run.
Huy!